Spa. Oh, di ba? Pero sa akin, sir, sir, akin na. Ito, mabilisan lang to, sample lang naman to eh. Para hindi ko lang kayo maabala, ha. Ngayon, ang ginawa ko lang, sir, ganito lang. Bulak, nilagay ko, tapos binasa ko lang siya nito. So, binabad ko lang po yung kalyo, ha. Ang babad niyan, kung kayong gagawa, dapat fifteen minutes para ubos na ubos po talaga yung uh, kalyo. Okay, lalo na nga yung mga biyak na, yung makakapal. Punasan nyo ng tuyo, dyaryo, papel, basahan, importante matutuyo lang po siya. Ngayon, gagamit na kayo ng scrubber kung meron po kayo. Ididirekta nyo na lang siyang scrub. Pero pag wala kayo niyan, ito na yung gagamitin nyo. Pero wala, kasi ito manipis lang po ito ha. Sabi ko nga sa inyo, maglabas kayo dito, yung talagang makakapal na, yung talagang mga biyak-biyak na. So ang tanong dito sir, habang tinatanggal yung kalyo mo, baka masakit sir. Masakit ba? Wala po kayong mararamdaman kasi nga nababara na siya nito. Okay? Wala pa to ha, sabi ko nga sa inyo, kung maglabas kayo dito, yung talagang biyak na, makapal na yung kalyo ha. Ngayon, takot ka sa kutsilyo sir, kasi baka mamaya mahiwa ka nito, delikado, huwag ka nang gumamit yan ha. Ito na lang gagamitin niyo sir ha. Scrubber kung meron kayo. Hindi direkta nyo na lang siyang scrub katulad nito. Para na lang siyang tunaw na cheese. Tunaw na keso na lang po yung kalyo. Sa loob lang ng two minutes, dalawang minuto lang po ito. Ma'am! Ma'am! Huwag kang magagalit na. Nakita mo yung kulay itim sa loob mo na yan? Ay, sayang. Sabi ko nga sa inyo, ay di lang, huwag kayong mahiya, huwag kayong matakot. Kasi libre lang naman itong testing natin dito. Baka iniisip nyo, pag nagpasample kayo, bibili kayo, ha? Wala pong ganun na. Kung magustuhan nyo, bumili kayo. Kung ayaw nyo, wala pong problema yun. Ang sa amin lang, bigyan ko lang kayo ng idea, tsaka katuwaan lang naman to. Hawakan mo, sir. Ayan, ang hinahanap ko. Sir, akin yung ba mo? Ito, ito, ito. Basta dito. Talikod mo, sir, talikod. Talikod ka. Ganito, ganito, ganito. Ayun, no? Kung titingnan niyo, sir, di ba, parang imposible nang matanggal. Na sobrang kapal. O, so ngayon, ganito lang yung gagawin natin, ha? O, panoorin niyo po yan. Kasi yun talaga yung mga hinahanap ko kanina pa, sir, eh. O, kita niyo, ha? Sobrang kapal na na ito, sir, oh. Diba? Kapal na. O, ito, ganito lang yung gagawin natin, ha? Tutukan niyo po ito kasi idea lang naman to. Para makita niyo lang, ha? Kasi lahat ng tao may kalyo. Pag wala kayong kalyo, hindi kayo tao niyan. Robot kayo. Yan lang, may makapal, may manipis, meron ding mga biyak-biyak na. O, kaya ito, pakikitaan ko lang kayo kasi hindi, lahat ng tao kasi hindi naman afford yung foot spa eh. Kasi sa foot spa, ma'am, totoong natatanggal ng foot spa yan. Kasi